Tapos yung damoy pala-pala. Erong kayo ah. Akin na, gano'ng ka Gano'ng na. Panang nang may, Amay, ah, may, nanang ko patay, butas to. Arangarang na. Amay. Oh, pero kalutay tay ken. Dalin arangang to. Ay. Oh. Ay, dalin to. Mm. May dalin to. Mm. may dalin to. Ikalang kumadi. Ah. Ay, bukal. Ubas, so itanong tayo, obas. Ikin yun eh, they said. Irong kayo sa pen, ay kayo ano inapan. Ira, lan, um, aral na inapan. Mairak na nung unta po, aralim na. At sige, ikin yun lang may bukol si Rin. Kwan ko tayo bukol? Yeah, ay. Kapumat? Sidles ya, ubas, so ikin tayo. Itanong tayo, sidles. Sidles nga, ang kapun eh. Sidles nga, din kapay bukol anggap kapo <laughs> <muta> <laughs> mo tayo wala di ma'am. Yan, dia yo la. Di yan tela yo. Iya mo sekali ta Anggap am. Ang kapo tanam, tani ma'am, ma'am.